What's up mga tol? Andito ako ngayon sa Motor Trade para i-review tong Honda Click. Tingnan nyo naman ang forma at ang angas ng motor na to.
Oh my God! Wow!
Sulit pa nga ba this 2024 ang Honda Click 125? Halina at tingnan natin ang mga features ng motor na to. Ito yung kanyang harap. Glossy siya at ang sharp niyang tingnan. Dumako naman tayo sa kanyang susian. Maganda talaga to dahil ang kanyang bukasan ng U-box ay nasa may susian na. Okay na okay to dahil pipindutin nyo na lang dito sa may pindutan na to tapos ma-access nyo na ang U-box. That's how easy it is. Madaling madali at malawak pa ang U-box sa motor na to. Yan, tingnan nyo naman ang lawak niyan, kahit isang case ng Red Horse pwede dyan. Eh, joke lang, pero malawak talaga siya mga tol. Meron na rin siyang libreng tools. Ito yung mga nasa ilalim ng upuan niya. Gas tank at saka compartment lang. So dito naman sa compartment na to, dito yung nakalagay ang kanyang battery. At ito naman ang tinatawag na grab bar. Sobrang lawak nito, dito nahahawak jowa mo kapag nag-away kayo, hindi na sayo.
Gusto mo mamaya ng 45?
At ang motor nga pala na to mga tol ay wala nang kickstarter. Kaya dapat yung alagaan ang battery ng motor nyo, di tulad ng jowa mo, hindi ka inaalagaan.
Emotional damage.
Pero huwag kayong mag-alala dahil matibay rin ang motor na to, hindi tulad ng relasyon nyo. Kung mapapanood nyo nga yung dating video na ginawa ko, so far wala pa namang nagiging problema sa motor ng kapatid ko. Mas okay pa rin na iniingatan natin ang mga motor natin, hindi tulad mo, hindi iniingatan. Dumako naman tayo sa mga button. So ang nag-iisang pindutan dito guys, ito yung tinatawag na starter. This is the only way para ma-on nyo yung motor nyo. Dumako naman tayo sa left side button. Ito naman yung tinatawag na high beam, low beam. Ito naman yung kanyang busina or horn. Ito naman yung kanyang signal light. Ang motor nga pala na to mga tol ay combi brake. Ibig sabihin 30% ng preno natin sa kabilang preno is nagagamit rin natin. Isa na rin to sa kinaganda ng motor na to dahil maaasahan mo talaga ang kanyang braking power. Isa pa sa magandang feature ng motor na to is meron na siyang charging port. Okay na okay to sa mga delivery rider natin dyan at sa mga bumabiyahe ng malayo. At dahil nga FI, matipid na rin sa gasolina ang motor na to. Bukod pa ron, liquid cooled na rin ang motor na to. Okay sa mga long ride at iwas overheat pero di iwas sa checkpoint. Kaya lagi nyong tatandaan na dapat meron kayong driver's license at dala nyo ang ORCR ng motor nyo bago magmaneho. Dumako naman tayo sa kanyang panel board. Ito naman ang kanyang fuel gauge. Ito ang kanyang speedometer. Diyan nyo makikita kung gaano nakabilis ang motor nyo. Meron na rin siyang orasan. Yan ang magre-remind sa'yo lagi na wala ng oras sa'yo ang jowa mo. Dito mo naman makikita ang RPM ng motor mo. Ito naman ang kanyang odo. Diyan mo makikita kung ilang kilometro na ang tinakbo ng motor mo. Bagay na bagay talaga ito sa mga estudyante. Bukod sa tipid sa gasolina, maganda rin at komportable i-drive ang motor na to. Okay rin ang motor na to pang chicks.
<laughs> Yeah, boy.